Happy, happy, happy.
Three, two, one.
Hello guys! Andito tayo ngayon at mag-unbox tayo ng ating mga pinamili. Una natin ay fructose. Ano kaya ang ating gagawin? Bumili rin tayo ng green tea. Then, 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 sunod ay, ano ang sunod natin pinamili? Ayan, bumili tayo ng tapioca. Tapioca. Bumili rin tayo ng, at pinaka-importante sa lahat ay, ayan, bili tayo ng milk tea matcha. So, tayo ay gagawa ngayon ng matcha. Tara na! Na yellow, lalagyan lang natin ng yellow. Yellow, yellow, yellow. Pero ba, uy, malalagyan daw ng creamer. Gawin natin, lalagyan natin ng creamer. Kanina ang creamer, lalagyan din natin ng creamer for extra flavor.
At pati, ano?
Ayan, ay, ang dami. Napadami, sensya na, first time lang. Ayan na ang ating milk tea. Durugin lang natin. Ilagyan kasi agad natin ng yellow. Ayan, ayan, buo-buo yung creamer. <laughs> Nabuo-buo yung creamer kasi nga mayroon. Lagyan natin ng mainit para madurog ang creamer.
Bye-bye!
Ayan natin.
Mm, ang bango ng matcha, guys!
Mabango ang matcha talaga. Mm. Ayan na, may matcha na nga. Ano namin mo ba? Kulang-kulang ng lasa. Tikman natin. Tikman mo nga, eh. Kung tama ang tamis. Okay? Mm. Pero para sa akin, gusto ko pa ng dagdagan siya ng matcha.
Good pa na.
Para talaga maglasa ang matcha niya.
Ito na guys.
Ayan na guys. Ito lang para mas tipid tayo sa ating milk tea.
At hahaluin natin mabuti.
At lalagyan ng...
Ng yelo na naman.
Yay! Ayan na, ready na. Ganun lang kadali pala guys, oh.
Lagyan natin na.
Hmm. Our ready-made first time milk tea. Salin na natin dito sa ready aking anak. Gusto niya dito ilagay. Wait lang, be. Lagyan natin ng mas marami natin yelo.
Lalagay, lagay kulay.
Oh, nagre-red na siya. Ayan na ang ating matcha.
Pag nilagay mo ng matcha, hindi siya nagre-red.
Wow! Here na ang ating matcha. Masarap, mas maraming yelo. Eto na guys, ang ating matcha. Ready na siya.
At nagiging sunny.
Matchang matcha. Yes, sarap. Try it na. Mm.
Ito na guys, ang baso natin. Mmm, grabing sarap. Ito na. Sarap guys. Milk tea natin.
Okay, Jem. Anong masarap? Mas masarap. Enjoy!